Magandang araw guys, no? Uh, may panibago naman tayong video uh, about sa ating vendo uh, tubig machine. Uh, ngayon hindi naman tayo gagawa ng tubig machine, gagawa tayo ng mantika machine at suka machine. So uh, same process lang po ito sa tubig machine. Gagawa tayo ng box ng parang ganito, kahit maliit o depende sa inyo kung gaano, gaano kalaki yung box. Sa akin sixteen by forty centimeter yan, kwadrado. At yan ang ating coins, coin slot. Makikita natin na ito ang laman ng ating box. Ah, nilagyan ko na ng ah, timer pero hindi pa tapos. Tapusin natin yan ah, ngayong araw. Pagkatapos natin lagyan ng timer, isusunod naman natin itong transformer. At itong blue na wire ay ito po ang output natin, twelve volts po ang labas niyan. Ah, bali itong red wire, ah, input po yan ng ating transformer patungo sa ating blue hanggang sa timer. Ang red wire, yun ang two twenty. Yun ang two twenty volts natin. Papagapang natin yan mamaya kasi may butas naman sa ilalim yan. Kung makikita nyo may butas, binutasan ko yan para sa mga wire na ipapasok natin at iba pa. Lalagyan ko na ng isang timer kasi dalawa po kasi ang ng mga ang timer niyan at ano at pump, kasi dalawa ang gagawin natin. Pero sa ngayon, uh, sa oil muna ang paggaganahin natin, yung sa mantika, kasi wala pang pump sa suka. Kung maglalagay kayo ng timer guys, dapat i-testing nyo kung sasayad ba itong coin slot. Kung hindi, ayun, pasok, hindi sumayad, kaya ayos na yan. At saka pagkatapos, ilalagay natin yung uh, isang timer. Ayan. At ating i-check pagkatapos nating i-screw, at i-check kung maluwag ba or higpit. Dapat mahigpit yan. Dapat hindi aalog kapag ating uh, tinatouch o hinahawakan. Dapat hindi na yan aalog.
At saka isusunod natin yung transformer natin. At ibabagay lang natin kung saan yung hindi mahirap i-screw, yun ang ating gagawin. I-screw natin doon sa pinaka magandang pag-screwhan. Ayan, yan na po ang finish product ng paglagay ng transformer. Yan ang pinaka uh, hindi mahirap na paglagay. Kaya dinadalian kong pag-screw para hindi sayang ang oras. Pagkatapos, isusunod natin guys yung mga socket ng mga wire niya. Itong may black at red wire, yan ang sa water pump. Yan ang gagamitin natin. Yan ang gagamitin nating pump para sa ating suka at oil. At ang sunod niya, yung sa gitna, ay ang coin slot nga socket. So may red wire yan, black wire at white. So color codingin din yan. Dapat i-, i-color coding yan. So ayan, i-, ilalagay natin. Tapos isusunod natin guys itong red wire na puro red wire, dalawang puro red wire ating isasalpak sa kanyang uh, salpakanan sa may timer. At may guide naman yan, isasalpak mo na lang yan. Tapos i-connect natin sa yang blue na wire mamaya na. So same procedure sa isang timer, eh, isasalpak natin yung sa pump, sa coin slot, at saka sa kanyang power source niya. So same lang ang procedure. So kulang ng isang socket tayo, kaya yung sa dalawang red wire lang at sa pump lang po ang nalagay natin kasi kulang po tayo ng isang socket na wire. At saka ang ginamit ko, yung may red and wire sa coin, sa coin sensor po yan ilalagay. At yan po, yan po ang coin sensor. Ito po ang coin sensor nating i-install at isasalpak din yan kasi may socket din naman yan. Eh, dahan-dahan lang kasi madali po masira yung socket. Yan po ang cause yun ng pag hinuhulugan mo ng piso, dalawa ang counted kasi nagkaka Nagkakagrounded na siya. Pero mapipix rin naman, pwede naman naman i-direct din yan. Tapos i-ating i-color coding sa red, red, sa white, sa white, tapos ang black sa black. Tapos yan po ang ilaw ng ating coin sensor. Yan po. Ating ihinang para mas matibay. Mas matibay. Dapat ihinang po ang, ang ating mga wiring. Ihinang po natin kapag tayo ay mag-splice or magsusumpay sa Bisaya pa or magdudugtong sa Tagalog pa. At ito ang ating pump. I-color coding mo lang yan. Uh, black is black, red is red. Yan po. Dahil iisa lang po ang ating pump, uh, uh, sa oil lang po natin ang uunahin po natin na pagganahin ito sa mantika po. Kasi isa lang po ang pump kasi hindi pa po dumating yung uh, in-order ko na uh, water pump. Pagkatapos natin hinangin yung uh, coin slot, at isusunod natin yung sa transformer, yung galing sa output niya, yung twelve volts blue ang color. Ayan po, nilagyan ko na ng tape para mas maganda tignan, hindi uh, masyadong gubot pa sa Bisaya. At, at sa Tagalog naman ay makalat ang wire. Yan po. So ating hinangin yung uh, transformer. Pagkatapos lagyan natin ng tape para mas safety siya. Pagkatapos nilagyan ng tape, uh, paggagapang, paggagapang tayo ng wire galing sa labas patungo sa loob. Uh, paggagapang natin yung, yung wire para sa pump. Kasi sa labas natin ilalagay ang pump, hindi natin ilalagay sa loob. May, may part two po ito kung paano gagawa ng tangke ng oil at tangke ng ating suka. Gagawan po natin ng video. At may numbering din ang ating wire para hindi tayo malito. one A ay sa black natin nilagay. At ang one B, one B po yan ang, ang, ang numbering sa ating wire, pero hindi po masyadong masyadong ano, masyadong makita. Pero one B po yan. Ilagay po natin sa red wire at ating hinangin. At ayun, tapos na po natin hinangin at lagyan na natin ng uh, electrical tape para hindi po mag-spark kapag magdidikit yan. Para safety po ang ating gawa. At hindi masusunog ang mga wirings niya.
Pagkatapos nating tipan, uh, ating i-clean. I-clean po natin yan. Silbi, lilinisan natin. Lalagyan natin ng cable tie yung mga dapat na lagyan ng cable tie. Dapat uh, malinis ang ating gawa para maganda din tingnan. Pagkatapos po, gumawa ako ng pang two twenty na volts. Uh, pang-input po natin sa uh, galing sa ating uh, outlet hanggang sa ating transformer. At uh, hihinangin din natin para mas matibay po. So yan po ang wire na para sa ating red wire na andyan sa dalawang red wire na andyan sa transformer. Yan po. Yan po. Dapat hihinang po natin yan para mas matibay. At ating ihinang yung dalawa, kahit magkabaliktaran yan, walang problema. Wala po yung polarity. Basta mahinang lang yan, ayos na yan. At pagkatapos, ang next nating gagawin ay maglalagay tayo ng hose. Ah, ganyan lang ang aking nilagay na hose. Nilagyan ko lang ng screw at cable tie kasi para makatipid tayo. Hindi na ako bumili ng mga U-nail kasi walang pera. At dapat makatipid tayo kasi pang dito lang po natin yan ilalagay sa atin. At yan po, lagyan ko na ng plug yung hininang natin at pump. At ating iti-testing kung gagana ba. The moment of truth. Dapat two seconds muna para hindi mapwersa yung pump.
Abihi.
At tapos iset natin ng six mamaya pag gagana na ang pump.
Speaker.
Kukuha muna tayo ng timba para hindi po uh, mababasa yung ating ano, yung ating gawa.
Mo agas two seconds ra man.
Di po po kasi tayo final yan yun. two seconds lang po muna bago po six seconds.
Ang time two seconds. Gigi, pakusgigagas.
So ating isi-set ng six seconds para mawashing po yung mga madumi na nasa loob ng hose at makiklean po ang nasa loob.
Pakusgigagas siya. Mara dugay mo hunong, ganahan na siya dugay mo hunong jud.
Malilinisan po. Ayan po.
<laughs>
Ilalagay natin sa six seconds at isasahod natin sa ating timba. So ayun, ayan, gumagana yung ating uh, in-install at perfect, perfect po ang ating in-install.
Dili, wala pa man nangun.
At gagawa po tayo ng part two nito sa paggawa ng mga tangke ng ating uh, ating oil at saka suka. At huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, like, share, follow na lang pa, follow at Uh, click na rin na po yung notification bell para updated kayo sa next nating video na about itong ating vendo, vendo tubig machine, vendo tubig oil, suka at iba pa. Salamat po sa panonood. God bless us all. Thank you po.